Dol, gamat ang hollow blocks ron dol. Kay wala wala man ta naman ron, hollow blocks sa puta. Let's go. Pa extra income mo dol. Back to work sa punta ni. Hollow blocks maker. Hintay order dol. Balikan na ito gama itong mga order ng hollow blocks. Yes. Yes. Gamay. Para pa hollow blocks. Order man dyan, may order. Ano ba kalingaw? Extra income. Tuyok. Tuyok pa na to. Yan. Yan. Ayos to.
Panday gyapon. Lama kita blocks. Para wala limpyo trabaho. Kasakit gyapon to dol. Dandahan sa trabaho. Dandahan tayo sa pag-vlog. Hindi pa tayo monetize. Malayo pa. Paggawa dol. Aning paggawa sa trabaho dol. Sa yabon pa na to. Okay. Basag. Basag. Dol. Basag. Basag isa. Hirap. Pawis. Pawis, pawis. Basta muna.
Doy, hollow blocks na matibay ito. Isang sakong simento, ah, ang palabas niya forty. forty pieces lang isa doon, isang sako. So tibay-tibay yun yung order natin doon. Para pang bahay, para pag maglinog siya, hindi siya, uh, hindi siya madaling maano, mabiyak, magnilindol. So kung magano mag hollow blocks, pangtibay, pang lindol, palabasan yung isang sako, forty lang, forty pieces, forty lang pieces ang kabuok ng malabas pa matibay siya. Oh. Yung hollow blocks ko, kapal to. Kapal to, yun oh. Hindi to malaking butas. Ito. Yung butas niya, oh. Oh. Hindi lang kalaki yung butas niya, maliit lang ba butas. Oh. Siya maliit lang para tibay. Itong ginagawa ko, mga fifty itong palabas to. Ang iba may fifty palabas. Iba yung forty. Pero ang ginagawa ko forty lang. Bali four hundred ka kabuok pieces. forty lang itong ginagawa ko. Depende sa order. Oh. forty lang doon para pang lindol. Lindol di siya maano, ma dali ma sira. Total di man nato ni pang negosyo. Pag paggawa lang mo ng hollow blocks, forty lang palabas. Hindi naman nyo isipin nga malugi kayo. Isipin nyo nga yung matibay yung bahay nyo. Pag maglinog, maglindol, makaano siya, hindi madali maano. So ipakita ko yun doon yung forty pieces anong ano ka katibay ha. Babalikan, babalikan lang ito dyan. Oh. Hmm.
Nagkuha ko kung ano ginagawa ko kung yung kasi may forty kong ginagawa. Nilabas na, tapos na ako kan uh, hulma. Pero ipakita ko sa inyo ano katibay sa hollow blocks to. Kuha ko na dalawa ng hollow blocks. Ah. Dalawang hollow block tong ano ko doon. Pa ano ano katibay ang hollow blocks tong forty ah. Yung si babaw na ko nung ano gilagay oh. Oh. Tingnan nyo kung anong mga mangyari pag hinulog ko diyan. Ah. Ito pang lindol. Oh. Kita ko na ihulog ko na tong anong dalawang hollow blocks. Anong nangyari. So, so ready na dol. Ihulog ko ng dalawa. Oh, ano. Ay, basag man. Oh. So, pinakatibay ng hollow blocks. Mm. Ah, hollow block oh. Hindi siya ma mabasag. Mm. Okay kayo ng hollow blocks na. Okay. Hindi maano. Kasi forty lang yung palabas. Pero uh, kano ta gawa na punta doon. Mga bata lang itong mga na to karga. So, maghakot pupunta sa may karsada. Hmm.
Ayos na siya. Tibay siya dol. Forty lang yung palabas ang isang sako. Okay. Ito lang sa amin. Kaya hindi na pang commercial to. Yung hollow blocks. Panggawa lang mo. Pagbili lang silang simento isa. O pagawasan ng forty. Kung maglindol ka, hindi maano, hindi maga sira yung bahay niyo. Hindi mo isipin yung malulugi mo sa gasto mo. Kung sa commercial dyan, pinalabas nila ah seventy, eighty. So, hindi na mas tigas yung hollow blocks. So, sa yung palabasan nyo ng forty. Tibay niya. Pinakataas ng dol, fifty. fifty ang palabas sa isa ka isang sako. So, forty. Tigas na siya, forty. Kita nyo, uh, usa ka tigas ang kan hollow blocks ko. Ito ang ginagawa ko na nga ano na nga twenty years. Kung magmanday man ako, mag carpenter, iwanan na po kong hollow blocks. Uh, Lunes, kung pasok ko, trabaho ko. Martes, Miyerkules hanggang, hanggang Sabado. Pag, pag Sunday na, mag Domingo na, magbalik na po ko sa kuan ko, order. So, ano lang daw akong ikuan ninyo, i-share sa ako ang trabaho rong hollow blocks. So, please subscribe and, and Jungie channel. Like, subscribe. Thank you. Bye-bye.